Dito nga sa Japan, ang main transportation namin ditong mga trainee at S S W ay bisikleta. So for today's video nga ay bibili ako ng bisikleta dahil ako ay S S W na, hindi na pinoprovide ng company namin yung aming bike. So sariling sikap kami sa pagbili at nakita ko nga yung mga presyo ng mga bisikleta dito sa Japan ay talaga namang kay mamahal. So dito nga sa Japan is kahit bisikleta lang yung gamit mo ay inire-register pa nila dito. Usong-uso nga din yung nakawan dito ng bike kaya siguro nire-register din nila dito. Tapos nga may mga insurance din yung mga bisikleta dito. So nagbabayad kami yearly ng insurance para sa aming bisikleta. So syempre ang aksidente ay hindi mo naman alam kung kailan darating, 'di ba? Kaya napakaganda rin talaga ng program nila na to na may insurance ka kahit ikaw ay nakabisikleta lang. Ang binili ko ngang bike yung pinakamura nilang tinda. So nagkakahalaga ito ng twenty-five thousand yen. Meron nga din silang mga tinda dito na may mga battery na na bike. Kaya lang syempre dahil wala naman akong budget, kaya yung pinakamura na lang nilang tinda ang aking binili. So iba-iba talaga yung mga presyo ng bike dito. Pero dahil malapit nga lang yung company namin doon sa apartment namin, eh ito na lang pinakamura yung binili ko. So meron din naman siyang gear kaya hindi na rin siya mahirap ipedal. So pwedeng i-adjust dahil yung mga daan nga dito sa bundok ay pataas at pababa. Ang tagal ko nga rin bago bumili ng bisikleta, siguro mga kalahating taon din ako naglalakad bago ko naisipang bumili ng bike. Pero kung alam ko lang na magtatagal ako dito sa company namin, siguro electric bike na yung binili ko para naman hindi na mahirapan magpedal-pedal kasi talagang napakahirap ng mga daan dito. Kaya lang sa kabilang banda rin is nakakapanghinayang kung electric bike ang bibilin ko tapos kung hindi rin naman pala pwedeng ipauwi. Hindi ko kasi sure kung pwede siyang ilagay sa balikbayan box. Gawa nga ng may battery iyon is medyo delikado siya. Pero sulit na nga rin tong bike na to kasi nga gamit na gamit ko talaga to pagpasok ng company namin.